Ito si, ah, pangalan nito, si Miss ah, Gemma Gunsay, thirty-nine years old, mula sa Barangay Maturanoc, no?
Gemma Gonzalez.
Tama po. Ah, si Miss Gemma ay ah, ovary, ovarian cancer. Natuk- Kailan mo natuklasan yung cancer mo ulit?
October two thousand twenty.
two thousand twenty-two. Kasama ka bang pumunta rito? Mag-isa ka lang? Pagka nagpapakimo ka, mag-isa ka lang, sino ang kasama mo?
May may kasama ko, hipag ko.
Mm, may mga kapatid ka?
Meron din.
Taga saan yung mga kapatid mo?
Nandyan na rin sila sa
Andito rin sila sa Guimba. Yung mother at father mo?
Yung father ko patay na, yung mother ko kasama rin.
Mm, mm-mm. Ngayon, anong nagtatrabaho ka pa despite nung ano mo?
Hindi na. Hindi na ako.
Anong dati mong trabaho?
Oh, isa akong O F W.
Ha?
O F W.
O F W? Anong bansa ka galing?
Qatar.
Qatar. Kailan ka umuwi?
two thousand twenty.
two thousand twenty-one.
twenty-one.
Ah, ano yun? Umuwi ka kasi meron kang nararamdaman?
Wala, ano, parang, ano na, finish contract na ako nun. Tapos umuwi ako.
Hmm, ilang taon ka sa Qatar?
Three.
Three years. So, ah, bumalik ka sa Pilipinas, tapos wala, may balak ka bang bumalik sana kung
Oh, magbabak. Mag-ayos sana ako. May balak pa naman ako. two thousand twenty-two.
Mm. Mm.
Mag-ayos na sana ulit ako ng passport ko. Kaso nga lang, biglang lumaki yung tiyan.
Oo, kaya hindi ka na natuloy.
Ayun. Hindi na ako natuloy.
Nag-start kang mag-chemo twenty twenty-three.
Oo.
Anong February.
February.
Tapos, ah, ah, bago yon dalawang beses kang naoperahan, tama ba?
Hmm. Na-opera na ako nung, pangalawang opera ko nung ano, itong December thirtieth.
Mm. December lang, oo. Yung unang opera kailan?
November seven, two thousand twenty-two.
Ah, magkasunod. Ay, so isang taon ang pagitan. Ah, nung ah, nagpa-hospital ka at nalaman na cancer, de sabi operahin.
Nung una, sinabi sa akin na may tinubig daw yung bituka ko.
May?
So, tubig.
May tubig, oo.
Kaya lumaki siya.
Oo, oo.
Tapos, yun, nung hindi na ako umiinom ng tubig kasi binabasa ko na lang yung labi ko.
Mm, mm.
So, inag-emergency akong operahan.
Mm.
Kasi hindi ko na kaya.
Oo.
Tapos sa kanin, isang kutsara na lang. Masaya na ako, kumakain ako ng isang kutsara nun eh.
So, oo, ova- ovary yung problema pero hindi ka makakain.
Kanin. Oh.
Anong may, oo, magka, may connection yon.
Kasi tinubig yung bituka ko. Lumaki. Siguro.
Ganon, oo. Tapos, nung naoperahan ka sa bituka, tama?
Ayun, nung, eh, hindi, ovary.
Ganon ba? Sa ovary na.
Right ovary sa Vitas Hospital.
Oo, doon talagang natuklasan na ovarian cancer. Tapos,
Nung ano na, binayopsy ako, nalaman na cancer, so kailangan ko ng chemo.
mm.
So, pagkatapos ng three cycle, ay six cycle, na ano yung, ano ko, Another uh, operation ko, na ano ko, schedule ako ng December thirty.
Mm. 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 So, nung naoperahan ka, nalaman na cancer, tapos nag six cycle ka ng chemo, tas nag-schedule ka ulit ng operasyon last year lang.
Chemo. Oo.
Tas ngayon, nagke-chemo ka pa rin.
Oh, pagkatapos ng operasyon, may schedule ulit ako ng chemo. Tapos na yun, three.
Chemotherapy. Tatlo yung, yung tatlo, after mo ng operasyon, may nakatanggap ka na ng tulong na three thousand. Ganon.
Mm.
Kailan ka nag-start? Paano mo nalaman yung sa D S W D?
Ano lang, bali-balita lang sa mga ano, na pwede kang humingi sa uh, munisipyo natin, gano'n.
Oo. Mm, mm. Nung nagpunta ka sa D S W D, anong mga sinubmit mong dokumento?
Ano, sa medical abstract, mga reseta, yung by, result ng tawag nito, yung sa mga laboratory, barangay indigency, tap,
Mm. Mm, mm. Oo. Kailan ka unang nakatanggap? Anong buwan? Na ngayon lang twenty twenty-four?
ano na, nung ano, last year lang.
Last year din.
Pero every three months.
Every three months. Tuwing ev- mm, every three months nagsasubmit ka ng medical abstract.
Ito yung pangatlo. Oo.
Tuwing magkano nakukuha mo every three months?
Nung una, two thousand.
two thousand.
Tapos pangalawa, three.
Oo.
Uh, last January.
Oo. Tas, uh, oh, so tuwing kailan ka nagki-chemotherapy?
Tapos ngayon, pangatlo. Every twenty-one days.
Every?
twenty-one days.
Every twenty-one days. So nakakailang chemo ka na?
Nine cycle.
Siyam na.
Oh.
Oh, tapos, uh, oo.
Susunod ngayon, C T scan.
So malalaman mo kung ano na ang resulta ng uh, chemotherapy na ginawa.
Oo. Oo. Kung maging okay na o matatapos na yung chemo ko o hindi.
Oo. Nakaila ilan ang schedule mo ng chemo?
Wala pa, hindi pa ako nakapa-schedule kasi nga follow-up check-up ko pa lang sa eleven.
Mm, mm. So ilang ilang ilan dapat ang chemo na pagdaanan mo ba?
Ay, hindi ko po, hindi ko pa masasabi.
Para malaman mo kung ano yung resulta.
Every C T scan ko kasi doon sila nag-aano kung magke-chemo ulit ako o hindi.
Mm, magkano ginagastos mo every chemo?
Ano naman, libre naman pa sa ano, sa, sa PhilHealth po, inaano.
Ah, sa P J G. Ah, sa PhilHealth libre na.
Inaano po ko.
Yung chemotherapy.
Tapos, opo.
Oh, anong klaseng chemotherapy? Radiation?
Hindi po, sinasaksak sa swero.
Ay, yung ano, sinuswero.
Sinaswero.
Libre sa PhilHealth, pero nakapasok ka din ba sa Malasakit?
Opo, pag ano, sa, pag may, so, hindi kaya ng PhilHealth, inano namin sa Malasakit.
Mm. Oo. Eh, yung gamot, may iniinom ka?
Yun, mga ano po, vitamins.
Oo. Yun, hindi naman, hindi na libre yun.
Yung mga pang, hindi, bibili na po ako sa labas.
Ikaw na ang bumibili. Oo. Ah, sa?
Tapos yung sa pang, ano ko, yung sa, yung pang high blood.
Meron ka ding high blood.
Meron.
Eh, meron hypertension ka.
Um,
So may nagme-maintain ka na ng hyperten ng gamot sa hypertension.
yung losartan.
Hindi naman yun problema pag sa mga sa chemotherapy mo.
Ano, pag hindi ko kaya, ini-stop ko.
Mm, mm.
Pwede naman, sinabi naman nila na pag hindi ko kaya, i-stop ko muna.
Mm. May pamilya, may pamilya ka na?
Kasi nagke-chemo ako. Meron.
May anak?
May dalawa.
Dalawa yung anak mo. Nasaan sila? Kasama mo sa bahay?
Nasa Isabela sila.
Yung asawa mo nasan?
Hiwalay.
Hiwalay ka. Asan nga siya?
Nasa Isabela.
Doon na lang siya.
<laughs> Na, nandun yung mga anak mo?
Yung isa nasa ka- kapatid ng dati kong ano. Sila yung nagpaaral.
Mm, so hindi mo sila kasama ngayon. Sino kasama mo sa bahay?
Pero pag sila, tiyahin ko, kapatid ng nanay ko.
Tiyahin mo. Yung nanay mo nasan?
Nandyan din.
Hmm, siya, yung tiyahin mo ang nag-aalaga sa'yo?
Oh, kasi, hindi, ako kasi nakatira sa tiyahin ko eh.
Mm.
Dalaga.
Mm. O ngayon na three times ka na nakakatanggap, anong masasabi mo sa mga financial?
Ah, oo. Maraming salamat sa naitutulong ng munisipyo natin, lalo na kay Mayor.
Mm. Mm.
Sa, kasi marami tulong sa akin na pinambibili ko ng mga kailangan ko.
Mm.
Lalo na marami kaming hindi nakakain ngayon na nagke-chemo. Mang, hindi nakakain na ulam, ganun.
Maraming?
Mga bawal bilhin.
Ay, oo. So, sa makatwid talagang meron kang dieta.
Kaya, kailangan ko mga prutas.
Oo. Oo. So, anong, anong pakiramdam mo ngayon? Kumusta naman? Di ka naman nanghihina? Nakakabiyahe kang...
Nanghihina pa rin po ako.
Sino kasama mo bumibiyahe?
Ako lang po mag-isa.
Nak- nagko-commute ka?
Opo.
Hmm.
Kasi hindi na naman po ano ng mother ko kasi senior na rin po siya.
Mm. Opo. Mm.
Kaya ako, pag hanggang kaya ko pa, sige, okay lang po, kaya.
Mm, mm. Pero kumpara sa dati mong...
Ay, malayo sa, sa dati.
Oo. Anong bang trabaho mo sa Qatar?
Ano, o, ano siya?
Ha? Kasambahay?
O, kasambahay.
Mm, mm. Okay naman yung sweldo mo? Yung amo mo okay naman?
Okay naman yung, sa ano lang, sa amo, okay naman, pero sa pagkain talaga lang.
Ay, talagang pahirapan ng pagkain talaga ba?
Parang mahirap. Lalo na pag ang amo mo eh, kuripot.
Oo. Bawal nga daw basta kumukuha ng pagkain. Ano? Thank you very much sa pagpapaunlak mo, ha. At uh, good luck at uh, basta tuloy-tuloy ka lang na magsasubmit ng ano para meron kang at least financial. Sa provincial government, hindi ka kumuha ng ano? Ng,
Meron po sa D S W D ng Region three.
oo.
Naka.
Oo. Meron. May nakukuha ka din.
Naka, opo.
Magkano nakukuha mo doon?
Yung una, five, tapos itong pangalawa, ten.
ten. Nakakailang kuha ka na?
Pangalawa pa lang.
Ano lang din, pareho lang, D S W D.
Oh, Region three po.
Oo.
Sa D S W D.
Region three. Saan ka, saan ka nakakarating? Saan?
Noong una pa, nagpas pa ako sa Mabini sa Cabanatuan.
Oo. Pero saan mo kinukuha?
Sa S M po, kinuha namin doon.
S M Cabanatuan?
Oh.
Uy.
Tapos nung pangalawa, dito na po sa Talavera.
Ah, so five thousand saka ten thousand. Kailan yung ten K?
Una, five.
Kailan yung five K?
Itong ano lang, nung nakaraang buwan lang.
Mm-mm.
Sa opisina pa ako nakakuha na.
Oo. Pumila ka.
Na pagpas ko po ng requirements, ibinigay na po agad.
Pero pu- yung limang libo?
Yung ten po.
Ay, yung ten thousand. Dalawang beses. Nung una, five thousand, tapos yung ten thousand nito lang isang buwan.
Oh, opo.
Nung nag-pass ka ng requirements, ibinigay agad yung ten K.
Opo, kasi magkikimo ako po kinabukasan nun.
Hmm, ganun. Pwede pala yun.
Eh, hindi ako.